Ano pa yung nag-transform sa'yo na pinaka nakatulong sa success mo?
Yung pagiging ano up, palaban sa buhay.
Palaban. Palaban sa buhay in a sense, is it personal or pagdating sa business din? Kasi may mga challenges din sa business eh. When it comes to business, ano yung pinaka, ano, sa network, ano yung pinaka-challenge sa'yo na natawid mo? Bukod doon sa kwento mo kanina.
Challenge up, yung mga leaders na medyo ano na siya, ilang years ko na nakasama. Then paano ko tutulungan ulit na mag-shoot up? Yun yung isa sa Ayan.
Ay, sakto yan kasi isa siya, Bok, sa mga leaders na matagal mag-let go ng leaders.
<laughs>
Bilib ako sa'yo. 'Di ba? Yung tipong kahit ilang years, talagang stick siya, talagang nandyan siya, talagang nasa kanya pa rin. Diyan naman ako bilib sa'yo. Kumbaga parang ano yung nagiging hugot mo diyan?
Yes, up.
Bakit kapit ka pa rin sa kanila? As long as kumakapit pa yung tao, pero pag bumitaw na yung tao, wala tayong magawa doon. So, regardless pala siya sa mga tao na halimbawa, kahit slow, feeling natin matagal yung result, feeling natin parang ang tagal matuto, paulit-ulit na lang, ganito yan, di ba? Ang haba ng pasensya mo. Why? Kasi dahil kumakapit pa sila.
Yes, up.
So, the moment na kumakapit pa yung tao, kakapit ka rin.
Yes, up.
Ganyan lumaban ng leaders ang isang Iron Lady. Congratulations.